Mga ka-sports, magandang araw. Live tayo ngayon sa mainit na laban ng Gilas Pilipinas kontra Guam para sa FIBA World Cup twenty twenty-seven Asian Qualifiers. At kung titignan natin ang kanilang laban, napaka-close fight talaga ang dalawang kupunan na ito. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan o follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Para sa ating Gilas Pilipinas, Coach Tim Cone nagsimula agad ng mabibigat na piyesa. Ang first starting five ay sina Scottie Thompson, isang all-around utility guard pang setup at depensa. June Mar Fajardo ang six-time M V P, immediate inside presence. Sumunod si Dwight Ramos, isang two-way superstar, steady scoring. Si Justin Brownlee ang puso ng Gilas, instant offense. At panghuli si Quentin Millora Brown, Q M B, ang bagong big man, Loka, energy plus shot blocking. Ito na ang Gilas first five na talagang binuo para dominahin ang early pace. Sa pagbubukas pala ng laban, kita agad na parehong mainit ang Guam at Gilas. Nagkaroon agad ng palitan ng basket, si June Mar umatake sa ilalim, si Justin tumira sa mid-range, si Dwight pumukpok sa transition at si Q M B nagpakita ng depensa at hustle plays. Pero mga ka-sports, ang unang pasabog si Jericho. Oo, si Jericho ang Fil-Am sharpshooter ng kalaban ng Guam.